Taintan talong tama abutan ti todo.
Oo, kayo maya maya. Bagsak naman yan.
Pag nani dito yung tambak nga nagbasitan, tiyanda ko dito.
Uy, dita. Ano maabutan kami todo to.
Tila kayo pababa, wala problema.
Mayatan tagpababa.
Well, dito ka na pag-usap tayo.
Padarus, padarus tumba.
Mm-hmm.
Salamat pagmulaan ni Patiya.
Ang maganda yung yung kahoy dyan, yung bulaklak, kailangan yung bulaklak eh.
Isang kamalat.
Gawit kami. Nakaala kami ti mulmula mi kani Merna. Ayan na si Merna. Magawid kami, nakabibit ti halaman na. Mm. Mayat, eh.
Nakalagpas na kami sa ano, sa mahirap na daanan.
Anan.
Sobrang putik, malagkit. Oh, yung aming mga bota. Buti si Auntie Sion eh, hindi lumubog yung bota niya ng husto. Samantalang sa akin, ayan, lumubog kasi mabigat ako. Mm. Nako po. Maghuhugas na lang ako dyan sa ano, dyan sa waig.
Eh, may kantalag sa kita mo.
Ah!
Dapat na umagditay di kami na. Mm. Sige. Pamyanan ka dyan.
Mm, ano, ano? Bota.
Basam tabotas mo. Dakam dito.
Lumubog ng husto yung bota ko.
Waigon nagbogbogaw.
Ay, nakasalamat naman at nakatawid na kami sa mahirap na ano, daanan. Ito, ang dami naming nahingi. Mga ano, mga pananim.
Mm. Daaba.
Sana tumubo lahat ang mga ito. Mabuhay lahat. Ayan.
Nagbiag.
<laughs> Pawis na pawis. Mamaya uulan na naman, oh. Sobrang init. Mamaya uulan na to.
Eh. Thank you. Tanakaawit kami ang todo. Eh. Mm. Sumango ka tuyon ah. Eh, gaawid kami. Eh. Dakam tuyon sumanga tuyon balay ni Jinan. Ay, salamat, apaw. Eh. Ito nga babakit.
<laughs> Dua nga babakit. <laughs> Lakot sira.
Sira.
Mm.
Oh, thank you Lord.
Nice.
Dakam tuyon.
Thank you, Lord.
Ay, ah.
Ito pa, oh, nakapitas pa kami ng sabsabiduko doon sa bakuran nila Uncle Miro. Yan. Nung dumalaw kami doon sa kanila, dinalaw namin si Auntie Diling. Si Uncle Miro ay wala naman, kaalis lang daw. Nakakita kami ng sabsabiduko doon sa bakuran nila. Ayan, pinitas namin. O, di may pang-ulam na kami. Tapos sa daan naman, nakita ng tisyon ito. Tarabtab, alam ba ninyo to? Ayan o, tarabtab. Alam naman ninyo siguro to.
Dumating na kaya yung ano?
Tarabtab. Ito yung mga nahingi ko na mga halaman. Bugumbilya. Tama ba to? Bugumbilya? Mm. Nakatanim lang sa lata ng sardinas. Humingi na rin ako ng gabi. Tatanim kong gabi.
Kaya nga, alin?
Gabi to. Itanim natin dyan, oh, sa may ano. Di,
Dala ka pa ng bougainvillea.
da, ano yun? Daluyan ng ano? Alis! Alis ka dyan naman, beauty! Tatanim dyan sa may daluyan ng tubig. Tapos ito, ano ba to? Ano ba to? Hindi ko alam to. Basta may bulaklak siyang ganyan, no? Maganda raw to eh. Hmm. At ito. Ay, nako! Ang kukulit ninyo. Yan, ang aking itatanim dito sa paligid ng bahay. Dadagdagan ko pa kung sino pa magbibigay sa akin. Salamat sa magbibigay pa.